Ayun. Good morning, good afternoon, and good evening para sa lahat ng makikinig sa ating vlog ngayon. So, ang usapan natin ngayon is about sa isa sa mga kailangan nating malaman kung ikaw ay nag-a-apply papunta dito sa Czech Republic. So, it's about sa translation. Eto, kailangan nating magpa-translate ng ating mga ilang documents na kakailanganin nyo sa inyong visa application. Okay, ang ipapaloob natin dito sa video na to is magbibigay ako sa inyo ng tatlong accredited na translation na nanggaling sa ating embassy dyan sa Pilipinas. So, from Czech Embassy to ha. Yan. Tapos, ang pangalawa is yung knowledge ko about sa isa sa translation na pinag-message ko yun na tumulong sa akin para magpa-translate ng aking apostilled police clearance. Yan. Hindi nyo po natatanong, ang kailangan natin ng pagta-translate ng ating documents like ng apostilled police clearance kung ikaw ay ex-abroad, apostilled N B I clearance na nanggagaling dyan sa ating N B I, ipapa-apostille nyo kasi yon, tapos papatranslate nyo rin yon. At ang diploma nyo. So, itong diploma kasi, hindi ko siya na-try kasi hindi naman ako hiningian ng, ng translation ng diploma ko. Pero kung gusto nyo magpa-translate, pwede din. Ayun, ang pag... Para lang malaman nyo tong tatlo na to, i-search nyo to sa Google ha. Guys, mag-search lang kayo sa Google, search nyo to. So, ang una, Lexcode Translation. Lexcode. L E X C O D E. Lexcode Translation. Pangalawa, Yes Translation. Yes, as in Y E S. Yes Translation. Pangatlo, yun pong ating Orange Translation. Orange, as in kulay orange. Yan. I-search nyo lang yung tatlong yan sa Google. Then, punta kayo sa website nila or meron silang email o meron silang contact number. Pwede nyo silang kontakin kung magkano yung pinaka-offer na mura sa inyo, kung sino mag-reply agad sa inyo. So, yun. Pwede kayong mag-on the go doon. Accredited po yan galing sa Czech Embassy. So, sana walang magko-comment na paano po magpa-translate, ganon. Kasi, syempre, isa lang yung may knowledge ako dito, which is ang less Yes Translation. Yun. May knowledge ako doon kasi doon ako nagpa-apostille. Ah, no. Doon ako nagpa-translate ng apostilled police clearance ko. So, ano pong ginawa ko? Punta lang ako ng Google. Tapos, message-message ako sa, ah, naghanap ako sa Google ng translation, Yes Translation. Tapos, pagpunta ko sa Google, lumabas yung Yes Translation. Tapos, minessage ko via their website.
Yon, doon kasi sa Google, makikita mo meron doong email, website, meron doong uh, contact number. Kung gusto nyo sa email, mag-message kayo, sumasagot po sila. Yun nga lang, sa sobrang volume medyo ng mga nag-a-apply ngayon, hindi kaagad sila nakakasagot unlike before nung twenty twenty-two, nung, nung time ko kasi mabilis lang. So, magkano ang bayad? So, ang binayaran ko po at that time is nasa two thousand mahigit lang. Kaya dun sa nag-comment sa akin na hinihingin daw siya ng ten thousand, hoy, masyadong mahal yun. Sinasabi ko sa inyo, huwag kayong magpa-scam ng ganun kamahal. Sa mismong Yes Translation kayo magpunta or Yes Translation kayo mag-message. Sila po ang kontakin nyo, huwag na kayong mag-agent-agent. Mahal po pag agent. Ang binayaran nyo yung pagod nila. Hindi kayo nagbayad doon sa uh, pagpapatranslate talaga. Kasi dalawang libo lang pong mahigit ang patranslate ko nung time ko. But, syempre, disclaimer, hindi ko alam kung hanggang ngayon ganyan pa rin yung presyo. Diba? Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ganyan pa rin ang presyo. But at that time, nung nagpa-translate po ako, nasa two thousand mahigit lang. Last twenty twenty-two yun. Okay, meron din pong nakapagsabi sa akin na mas mura daw sa Lex Code Translation. Pero wala akong knowledge doon. So, kayo na lang ang bahalang mag-message doon sa tatlo. Kung gusto nyo, tawagan nyo. Walang problema. Basta accredited po siya from Czech Embassy. Yung tatlong binanggit ko. Doon sa two thousand mahigit na sinabi ko, ang binanggit ko doon, ang aking ipina-translate ay ang aking apostille police clearance. So, syempre, hindi to para sa first-timer. Kasi kung first-timer ka, wala kang apostille police clearance. Pero kung ex-abroad ka, kakailanganin mo yon. Okay, ano naman ang ipapatranslate ng new newcomers or first-timer o hindi pa nakakaalis ng uh, bansa or yung naka three years ng mahigit sa Pilipinas? So, kakailanganin nyo ay N B I, apostille N B I clearance lang. Yan. So, madali lang yon. Magpa, magpa-apostille lang kayo. Di ba? Kukuha kayo ng N B I nyo, yung normal na N B I. Pagkakuha nyo yung normal na N B I, ipa-apostille nyo siya sa D F A via appointment. Tapos, pag, naka, pag dumating na sa inyo, expedite yon, mga two days lang, nasa inyo na yung apostille N B I clearance nyo. Pag nasa inyo na yon, dalahin nyo lang siya sa Czech Embassy. Pwede kayo doon magpa, uh, translate. So, six hundred ninety yung binayaran ko at that time. That is, uh, August, ah, no, no, no. Basta twenty twenty-two. Year twenty twenty-two. So, six hundred ninety lang. So, merong mga agency or may mga agent dyan na mag-aalok sa inyo. Bayaran mo ako ng one thousand five hundred. Ako na bahala mag-ayos niyan. It's up to you po. Basta sinasabi ko sa inyo, kung malapit lang naman kayo sa Manila, why not kayo na yung pumunta? So, mismong ipapasa nyo yan sa Czech Embassy, tapos sabihin nyo na isama doon sa visa, uh, application nyo.
So, for example naman na kunwari hindi pa kayo nakakapag-visa application, so pwede rin yon. Punta lang kayo doon, sabihin nyo, magpapa, magpapatranslate lang kayo. Tapos, sila na bahala doon. Isasama nila yon sa inyong visa application or ibibigay nila sa inyo. Basta, ganun lang yung gawin nyo, six hundred ninety yon. Huwag na kayo mapaniwala doon sa ibang sisingil lang kayo ng mahal para, kaya nagiging malaki kasi yung uh, parang bayad natin or nagiging malaki yung gastos natin, cost ng pag-a-apply papunta sa ibang bansa. Kasama na dyan yung nagbabayad kayo sa mga agent. So, yun yung parang pinaka-ilesen nyo kasi halos doble ng presyo yung ipinapatong nila kapag sila yung nag-ayos. Pero syempre, ano, uh, bigyan natin ng konting consideration kung halimbawang nasa Bisaya ka, nasa Bicol ka, yan yung mga malalayong lugar na mamamasahe ka pa ng isang libo para lang sa pagpapatranslate. Di syempre, pwede nang magpa-translate ka na lang sa iba. Diba? So, ibigyan natin yun ng ano, bigyan natin yun ng konting pangunawa. Basta sinasabi ko lang sa inyo, yung tatlong binanggit ko, Lexcode Translation, Yes Translation, tsaka Orange Translation, yan po ang accredited ng embassy ng Czech na mag-translate. Sila po accredited. Okay? So, uh, kayo nang bahalang kumontak. Search nyo lang sa Google. Yun lang. Bye!